Noong 1968, sina Iris at ang fiancé niyang si Paul ay pumunta sa opening ng Skyview Restaurant. At doon nag-propose si Paul habang nilalagay niya ang engagement ring sa daliri ni Iris. Pero bigla siyang may nakita na nakakatakot dahil may batang naghagis ng coin mula sa taas at parang death mismo ang nag-control nito kaya tumama ito sa ventilation shaft at na-stuck sa fan hanggang sa huminto. Samantalang yung mga tao sa loob ay sumasayaw pa rin at hindi nila alam na yung glass sa ilalim nila ay nagkakaroon na ng crack at yung metal support sa baba ay malapit nang bumigay. Kaya nang umabot sila Iris at Paul sa spot na yun, sunod-sunod na nag-snap yung bolts at yung coin na natrap ay nakabasag ng isang fan blade na tumama sa gas pipe kaya habang tuloy ang sayawan ay lumalaki na yung crack at nag-leak na yung gas sa hangin. Kaya sobrang kabado si Iris hanggang biglang nalaglag si Paul sa sahig at nagsimula ring mahulog yung ibang tao habang kumakapit sila sa metal beam. Sa baba nagpanik ang staff at nagtakbuhan, si Paul ay nakahawak pa sa reinforced glass at sumisigaw si Iris ng tulong pero walang tumulong at sinubukan niyang abutin si Paul pero dumulas pa rin ito at nahulog. Nagkagulo habang nagtatakbuhan ang mga tao at may isang babae na nasunog at tumakbo sa gas leak na nag-cause ng malaking explosion kaya yung hindi nakatakbo agad ay namatay. Nakaligtas si Iris sa apoy at sumisigaw ang staff na mag-evacuate. Yung batang naghagis ng coin ang nanguna sa takbuhan pero planado na rin ni Death dahil bumagsak yung walkway at napatay lahat maliban sa bata na milagrosong nakatakas. Yung natira ay nagunahan papunta sa elevator at nagtulakan kaya may matandang lalaki na siniko si Iris pero naipit siya sa pinto at dahil overloaded nagmalfunction ang elevator at nakrush siya. Si Iris ay naghanap pa ng ibang daan pero naapektuhan siya dahil buntis siya at napansin niya na dumudulas na yung mga gamit at nagka-crack yung ceiling kaya umakyat siya agad habang yung iba ay nahulog sa natibag na sahig at dumulas papunta sa reinforced glass. May isang babaeng parang ligtas na sana pero may piano na nakabitin at dahil kay Death ay nahulog yung coin at bumagsak ang piano sa kanya, lahat ng nandun ay namatay at yung batang nakaligtas ay ngumiti pa bago siya mismo mabagsakan ng piano. Umiiyak si Iris para kay Paul pero napansin niya may isa pang batang nasa peligro kaya sinubukan niyang iligtas ito habang sa parehong sandali ay bumagsak na ang buong building sa taas. Noong huling segundo bago siya mahulog, nakahawak si Iris sa isang metal. Pero nang tingnan niya mabuti, hindi kamay niya ang nakasalo sa kanya kundi yung engagement ring ni Paul na nakahook sa steel rod. Pero dahil mahina lang ang kapit, nahulog din si Iris diretso sa apoy sa ibaba. At pagkatapos noon nagising si Stephanie mula sa nightmare habang nasa klase. Pero hindi ito normal na panaginip dahil 2 months straight niyang napapanaginipan ang parehong bagay. Kaya sinabi niya sa roommate niya at ikinwento na sa dream ay may babaeng pangalan na Iris. Pangalan din ng lola niya kahit hindi niya ito nakilala at hindi niya alam kung buhay pa.
Kaya sabi ng roommate niya mas mabuting umuwi siya para malaman ang totoo baka tumigil ang nightmares. Kaya pag-uwi niya tinanong niya ang dad niya na si Marty tungkol kay Iris at medyo nagulat si Marty pero ngumiti ng pilit na parang may tinatago. Tapos biglang dumating ang younger brother niya na si Charlie at sinabing bibisita siya sa cousins nila kaya sumama si Stephanie. Pero bago sila umalis sinabi ni Marty na huwag nilang banggitin si Iris sa relatives nila kaya lalo siyang nagtaka kung ano ba talaga ang nangyari kay Iris at kung yung babae sa panaginip ay si Iris at may nangyaring masama sa kanya. Paano nagkaroon ng anak ang nanay niya, kaya pagdating nila sa bahay ng pinsan nila, diretsyong tinanong niya ang uncle niyang si Howard tungkol sa mama niya na si Darlene. Kaya nagulat si Howard at mabilis na binago ang topic pero nang banggitin ni Stephanie ang lugar sa panaginip niyang Skyview Restaurant biglang na-shock si Howard at ang asawa niyang si Brenda. Kaya pinilit niya silang magpaliwanag at nakinig din ang mga pinsan niya dahil curious sila. Hanggang sa sinabi nila na hindi patay si Iris pero nagkaroon ito ng mental breakdown at para sa kanila ay parang patay na rin. Gusto sanang makausap ni Stephanie si Iris para matapos na ang nightmares niya. Pero sinabi ni Howard na pagkatapos mamatay ang tatay nila, nawala ng control si Iris at pinigilan silang mag-aral. Ikinulong sila sa loob at palaging natatakot na mamamatay ang mga anak niya. Kaya dumating ang pulis at kinuha si Iris, at pagkatapos nun naging obsessed si Iris sa foster care progress nila. At noong nagkaanak sina Howard at Brenda na sina Eric, Julia at Bobby, nagsimula si Iris magpadala ng nakakatakot na letters na puno ng warnings at pictures ng mga patay na tao kaya napilitan silang lumayo at putulin ang contact. Humingi si Stephanie ng chance na makita ang letters pero tumanggi sila, hanggang sa patago sinabi ni Brenda kung saan nakatago ang mga ito at nang nakita ni Stephanie, nagulat siya dahil yung babae sa picture ay kapareho ng babae sa panaginip niya kaya malamang totoo ang dreams niya. Kaya determined siyang humanap ng sagot at mag-isa siyang nag-drive para hanapin si Iris at dinala siya ng address sa isang remote mountain hideout. Sa intercom sa pinto kinausap ni Stephanie si Iris at pinilit siya nitong umalis agad. Pero nang sinabi ni Stephanie na apo siya ni Iris, pinapasok siya nito pero pinatanggal lahat ng laman ng bulsa bago makapasok. At pagbukas ng mabigat na pinto dahan-dahan siyang naglakad papasok sa bahay na puno ng kakaibang harang at pati bubong ay may mga spike. At sabi ni Iris na lahat yun ay protection laban sa mga hindi nakikitang panganib. Habang dahan-dahan siyang naglalakad pinagalitan siya ni Iris na isara agad ang pinto at biglang may fire extinguisher na nahulog sa labas kaya binalaan siya na huwag hahawak sa kahit ano dahil kahit ano ay pwedeng maging deadly trap. At nang makita ni Iris ang apo niya ay ngumiti ito ng masaya at tinanong tungkol sa mama ni Stephanie na si Darlene. Kaya sinabi ni Stephanie na mula nung 10 years old siya ay nahiwalay na siya kay Darlene at hindi niya alam kung kumusta na ito. Kaya sinimulan niyang tanungin tungkol sa nightmare. At sinabi ni Iris na hindi lang yun panaginip dahil nakita niya ang future at may disaster na darating.
At noon kasama niya si Paul sa rooftop at may babaeng nalaglagan ng hat kaya yung batang lalaki nagtry magtapon ng coin pero hinarang ng security. Pero nagpumilit pa rin ang bata, at timing na magpo-propose pa lang si Paul kaya agad niyang binalaan si Paul na babagsak ang building at mamamatay ang lahat. Kaya naguluhan si Paul pero kinuha ni Iris ang coin mula sa bata dahil yun ang key object na magti-trigger ng butterfly effect. At nagmadali siyang bumaba, kinuha ang pot na may apoy. Nakita ang mga taong sumasayaw at kinuha ang microphone para sabihan sila na tingnan ang sahig. At kahit may mga pumipigil, napansin ng iba ang cracks kaya maraming buhay ang naligtas. Hindi bumagsak ang building at kalaunan nagsara ang restaurant. Pero hindi nagustuhan ni Death na naruin ang plan niya kaya years later, pinatay niya ang lahat ng nandun noong gabing yun kasama ang asawa niya na si Paul. Kaya natuto si Iris kung paano makita ang Death at ilang taon niyang pinipigilan ang disasters pero ngayon natagpuan na siya ni Death dahil may cancer na siya. At habang nag-uusap sila ni Stephanie nag-relax si Iris kaya tahimik na dumating si Death at may magnifying glass na nag-reflect ng sunlight papunta sa metal tray at nag-bounce sa rope hanggang umusok ito. At naniwala si Iris na yung panaginip ni Stephanie ay sign dahil posibleng namana niya ang gift. Kaya nang maramdaman ni Iris na may mali, tumingin siya at nakita ang trap kaya mabilis niyang sinipa ang magnifying glass para hindi matuloy. At inakala ni Death na madidistract siya dahil nandun ang apo niya, pero sinabi ni Iris kay Stephanie na manatili para matutunan ang basics dahil sobrang delikado sa labas, at hindi siya lumabas ng 20 years, pero gustong bumalik ni Stephanie sa school kaya pinigilan siya ni Iris at sinabi na Death ay papunta sa family nila pero inakala lang ito ni Stephanie na simpleng panaginip. Hindi siya naniwala kay Iris, kaya umalis si Stephanie agad. Pero nakiusap si Iris na kunin niya ang libro bago siya umalis. At habang papalabas si Stephanie nagkaroon ng vision si Iris tungkol sa wind, compass at trigger objects at alam niyang kapag lumabas si Stephanie ay mamamatay siya. Pero para kay Stephanie, willing siyang sumugal kaya lumabas pa rin at inihagis ni Iris yung libro sa kanya at sinabi na kaya nitong protektahan ang family pero hindi pa rin siya naniwala kaya inutusan siya ni Iris na umatras at patutunayan niyang totoo ang lahat. Biglang may malakas na hangin na tumama sa compass at tumama ito sa fire extinguisher na lumipad at tumusok kay Iris sa bibig at doon siya namatay kaya doon lang naniwala si Stephanie na wala na si Iris. At dumalo ang mga kamag-anak sa funeral at sinabi niya sa dad at uncle niya na sinabi ni Iris na death ay paparating pero hindi sila naniwala. At biglang dumating ang mama ni Stephanie na si Darlene na galit pa rin sa nanay niya kaya umalis si Stephanie. At pag-uwi niya sinimulan niyang basahin ang libro ni Iris. Samantalang yung family ay nasa bahay ni Howard na nagbabarbecue at kumakain at tumatawa na hindi alam na dumating na si Death. At nabasag ni Bobby ang glass at hindi niya napansin na may shard na nahalo sa ice cubes. At nilagay ni Eric ang drink niya sa tabi ng gas tank at halatang magiging tools ito ni Death. Kaya nang magsama-sama silang kumain at uminom ay hindi nila alam na ginamit nila ang ice na may glass shard.
At nag-toast si Howard at sinabi na ang pagkamatay ni Iris ay reminder na dapat ay enjoy ang buhay kaya nag-clink sila ng glasses at uminom. Pero biglang nabilaukan si Julia at akala nila may natrap sa throat niya pero mali lang ang lunok kaya naging okay siya. Samantalang si Stephanie ay nagbabasa ng libro at nakita ang chapter tungkol sa coin incident at barbecue grill. At sa labas sinisindihan ni Eric ang grill at tinawag ni Bobby si Charlie para tumalon sa trampoline pero hindi nila nakita ang matalim na rake na nakatago sa ilalim. At nadulas ang libro kay Stephanie at nakaramdam siya ng masamang pangitain. At habang sinisindihan ang grill may photo frame na nahulog at nabasag at may shard na tumalon sa sahig kung saan may drink na may deadly glass piece. At uminom si Howard pero walang nangyari, kaya nag-zoom ang camera sa glass ni Darlene. At nakaramdam si Stephanie ng mali at tumakbo papunta sa bahay ni Howard habang tinatawagan si Charlie pero hindi sumagot. At ang trampoline ay may loose stitching at malapit nang bumigay, at sa daan nakita ni Stephanie ang warning sign na, "Danger ahead," na parang si Death mismo ang humaharang sa kanya, at ipinakita na ang glass shard ay nasa drink ng tatay niya na si Marty pero kaunti lang ang ininom niya kaya inilapag niya ito, at umakyat si Howard para tumalon sa trampoline na halatang pwede nang mabutas anumang sandali. Buti na lang nakita ni Darlene yung nakatagong rake kaya sumigaw siya at tumakbo para alisin ito at ibalik sa shed. Pero aksidenteng natumba ni Brenda ang isang bote na tumama sa switch ng machine at nagpaikot-ikot at nagpagalaw sa mga pipes sa ilalim. At yung parehong rake ay nagsimulang dumulas pababa. At pagdating ni Stephanie handa na si Death magsimula. Kaya lumapit si Howard para batiin siya pero biglang na-stuck ang paa ni Bobby sa trampoline at tumingin si Julia kaya nalaglag ang glass shard mula sa cup niya. At naapakan ito ni Howard kaya biglang sumakit ang paa niya. Kasabay nito bumagsak ang rake sa lawnmower, nawalan ng balanse si Howard at natumba at diretso siyang sinugod ng mower at napatay. Kaya nagkaroon na naman ng funeral, at umuwi si Stephanie para basahin ulit ang libro at nakakita siya ng note na nagsasabing, "JB found someone who survived." Kaya sinimulan niyang i-analyze kung sino ang susunod. At nakalista doon na ang mga anak ni na Iris at Paul ay sina Howard at Darlene. At anak ni Howard sina Eric, Julia at Bobby, at anak ni Darlene sina Stephanie at Charlie. Kaya lahat sila ay connected by blood at hindi makakatakas kay Death. Kaya ipinaliwanag ni Stephanie ang pattern at tahimik silang nakinig. At galing ito sa restaurant's death list kung saan yung order ng kamatayan ay tugma sa vision ni Iris. Na dapat hundreds ang namatay pero naligtas sila kaya ngayon bumabalik si Death para kunin sila isa-isa. At may specific order si Death sa pagpatay, magsisimula sa family ni Howard at lilipat sa family ni Stephanie. At dahil hindi related by blood sina Marty at Brenda, malamang hindi sila kasama sa list kaya ang pinakadelikado ngayon ay ang panganay ni Howard na si Eric. Pero walang naniwala kay Stephanie at inisip nilang obsessed o cursed siya kaya isa-isa silang lumayo.
At dumating si Eric sa workplace niya kung saan may spin ng fan na tumama sa hanging chain at perfect na kumapit ito sa nose ring niya. At may disinfectant na natapon sa sahig, at patuloy na umiikot ang fan at hinihila ang chain papalapit. At hindi niya matanggal ang nose ring kaya kailangan niyang tumayo sa tiptoes at magbalance habang tumataas. Pero nabump niya ang lamp kaya nahulog ito at agad nagliyab ang flammable disinfectant. At mabilis lumala ang situation dahil nabasag ang glass sa table at sobrang panic si Eric habang sinusubukang makalaya. At sa huling segundo natanggal niya ang chain pero pagbagsak niya natumba niya ang mas maraming disinfectant at ilang sandali lang ay sumabog ang buong shop, samantalang si Stephanie ay nag-aalala dahil hindi sumasagot si Eric sa calls kaya sinama niya si Charlie at nagmadaling umalis para hanapin siya at muntik pa silang maaksidente sa daan, pero sa kabutihang palad nakaligtas si Eric. Nakatakas si Eric sa sunog sa pamamagitan ng pagpunit ng nasusunog niyang leather na damit. Pero ang sumunod na nangyari mas lalo pang nagpaniwala kay Stephanie na hinahabol sila ng kamatayan. Habang si Eric ay ayaw pa ring maniwala kaya nagpasya si Stephanie na manatili sa tabi niya at protektahan siya. Sinusunod ang mga notes ni Iris at sinusubukan pigilan ang anumang chain reaction. Tulad ng tree trimmer na biglang nahulog mula sa puno at muntik tamaan ang soccer ball ng bata na pwedeng tumama sa ulo ni Eric. At doon nila nakasalubong si Julia na nagjo-jogging habang dumadaan ng isang garbage truck. Kaya agad na binalaan ni Stephanie si Eric pero nagloko ito at lumapit pa sa truck. Samantalang si Julia ay nag-headphones at tumakbo, hanggang sa bigla siyang nahila at sumemplang papasok sa garbage truck. Kaya tumakbo sila pero hindi marinig ng driver dahil naka-headphones. At tumalon si Stephanie para abutin si Julia at nahawakan pa niya ang kamay nito pero huli na dahil nadurog siya ng compactor. Kaya doon lang naniwala ang pamilya na totoo ang nangyayari. At saka ibinunyag ni Brenda na hindi pala tunay na anak ni Howard si Eric kundi bunga ng affair niya. Dahilan kung bakit nakaligtas si Eric at ibig sabihin ang susunod na nasa panganib ay ang nakababata niyang kapatid na si Bobby. Kaya naalala ni Stephanie ang pangalang William mula sa notes at nalaman nilang kilala pala siya nina William at Darlene. Kaya pumunta sila sa ospital at natuklasan na si William ang batang niligtas ni Iris noon. At sinabi niya na may dalawang paraan lang para talunin ang kamatayan. Pumatay ng iba para palitan o mamatay at bumalik, at gaya ni Iris may sakit na rin siya at malapit ng mamatay. At binalaan niya sila na mamamatay silang lahat ayon sa eksaktong order sa listahan at mas nakakatakot pa ang magiging resulta kung masyado nilang pakialaman ang plano ni Death. Kaya pinayuhan niya silang pahalagahan ang oras at umalis na. Habang si Eric ay nakaisip na ang pinakamadaling paraan para mailigtas si Bobby ay mamatay sandali at ibalik.
Kaya sinubukan nilang mag-trigger ng allergic reaction gamit ang peanut snacks, bumili sila sa vending machine pero naipit kaya binasag ni Eric ang glass at binuhat nila ang machine hanggang makuha ang peanuts, at pagpasok nila sa kabilang kwarto ay aksidenteng na-activate ang MRI scanner kaya malakas na magnetic force ang humatak sa lahat ng metal, hinihila ang body piercings ni Eric at kahit ang wheelchair sa likod niya ay lumipad patungo sa kanya. Nadurog si Eric sa MRI machine dahil sa lakas ng hatak. At si Bobby, nakakakain lang ng peanuts, hindi makagawa ng kahit ano at sinubukang abutin ang EpiPen sa kamay ni Eric. At sa sandaling iyon may doktor na napansin ang gulo at binuksan ang pinto. Saka dumating ang nakakatakot na pangyayari, isang loose spring mula sa vending machine ang lumipad sa buong kwarto at tumusok sa ulo ni Bobby. Kaya magkakahawak sina Stefani, Darlene, at Charlie sa takot at naisip nilang hindi na nila kayang labanan si Death kaya sinunod nila ang ginawa ni Iris at sinugal ang lahat. Nag-drive sila ng malalim sa bundok papunta sa lumang cabin ni Iris at hindi nila napansin na may nahulog na coin mula sa notebook at may matandang babae na kumuha nito. At ang cabin sa bundok ay nakakatakot na parang naghihintay na si Death. Kaya pinaspadyak ni Stefani ang gas at direktang bumangga sa cabin. Pero sa kalagitnaan, nag-crash ang kotse at naipit siya ng seatbelt. Kaya si Darlene ang target ni Death, at habang ligtas sana siya sa loob ng cabin, hindi nila nakita ang sparks mula sa short-circuited wires sa bubong. At pagkadating ni Darlene sa pinto, naganap ang malakas na explosion. Natapon si Stefani sa pond at naipit si Charlie sa mga wooden boards. Ngunit gumapang si Darlene para palayain si Charlie at sinabi niyang iligtas si Stefani agad. Pero pagkasabi niya, nahulog ang light pole mula sa taas at napatay siya sa lugar. Kaya si Charlie ang nagligtas kay Stefani na nawalan ng malay at sa kabutihang palad na ibalik niya sa tamang oras. Nagyakap at nagtawanan ang dalawa, ito ang tinutukoy ni William sa "Die and Come Back." Pero nang marinig na namatay si Darlene, hindi napigilan ni Stefani ang pagluha. At tanging sila na lang ni Charlie ang naiwan mula sa bloodline ni Iris. At isang linggo pagkatapos ay bumisita sila sa bahay ng girlfriend ni Charlie at habang inaayos ni Stefani ang damit ni Charlie, nasugatan ang daliri niya sa tinik ng rosas, na nagpaalala sa kanya ng panaginip. Kung saan tinusok din ni Iris ang daliri niya, saka may matandang babae na nahulog ang coin na natigil sa pagitan ng train tracks at papalapit na ang mabilis na tren. At ang ama ng girlfriend ni Charlie ay doktor at ipinaliwanag na hindi talaga namatay si Stefani dahil kung wala kang malay pero naibalik ang paghinga at hindi tumigil ang puso, technically buhay ka pa. Pero para kay Stefani at Charlie, hindi ito nakakatulong sa pakiramdam, at nakita ni Stefani ang pulang kotse tulad ng panaginip at nakasuot ang girlfriend ni Charlie ng parehong damit ni Iris, at lumala ang masamang pakiramdam nila nang mag-derail ang tren at tumakbo diretso sa kanila, at nadapa si Stefani ngunit hinila siya ni Charlie at itinaas, mukhang nakaligtas sila pero hindi pa rin talaga.